Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Diskarte. Diskarte. Programang pambalitaan ng D Z J V fourteen fifty-eight. Didiskartehan at tatalakayin ang mga napapanahong isyu sa loob at labas ng Calabarzon. Diskarte. Mga balita at impormasyon ihahatid sa inyo ni Daniel Castro. Diskarte. Tuwing Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes, alas tres hanggang alas kwatro ng hapon. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. May lakas na ten thousand watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight. Kilalanin ang mga alagad ng batas na handang protektahan at gabayan ang sambayanan, tagapamahala ng seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Oras mga kaakibat is one thirty-eight in the afternoon. Magandang magandang hapon po ulit at Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome na naman dito po sa programang K K K. Again, kaayusan, kaligtasan at kapayapaan, handog ng himpilang ito para tayo pong lahat ay updated, no, sa mga kaganapan at syempre sa gawain ng magigiting nating kapulisan sa rehiyon. Kaya naman, if you have questions, suggestions, clarifications, violent reactions, don't be shy. Comment nyo lang yan sa amin pong Facebook Live and YouTube Live or mag-message kayo, no, directly ayan sa amin pong uh, Facebook page, no, napakadali pong hanapin, wala pa pong gumagawa ng dummy page or account for us. Search nyo lang D Z J V one four five eight Radyo Calabarzon. And don't forget na rin i-like, i-share, no, i-follow, i-subscribe para always kayong updated sa amin pong mga radio program online. Ngayon nga po ay ikawalo ha sa buwan ng Enero taong dalawang libo at Lima, araw po ng Miyerkules. Again, happy, happy Wednesday still, no? Despite ng mga kaganapan sa atin pong uh, paligid, lalong-lalo na yung mga negatibo, no, mga kaibigan, eh, batiin ko pa rin ho kayo, no, ng happy midweek, happy Wednesday. Ayan. At kung ano man pong mga ginagawa ninyo ngayon, ipagpatuloy nyo lamang po yan habang nakatune in, no, sa A M Radio. Ayan. And happy birthday na rin ha, sa mga nagba-birthday today, January eighth. Ayun, no. Kalmahan nyo lang din, ano po ang uh, selebrasyon dyan para po hindi kayo matulad, ano, sa mga insidente sa ibang lugar na kung saan ay yung kung sana'y masayang inuman, masayang selebrasyon, eh nauuwi po, no, sa krimen, ayan, no, sa awayan ng dahil lamang po, no, sa sobrang kalasingan. Kaya pag nag-inom, no, hanggang tiyan lang, tapos i-digest nyo na po yan. I-digest na, diba? Wag, wag nang paabutin kung saan-saan pa, mga kaibigan, para happy-happy lang. Ano po, lalo na ang inyong uh, celebration, okay? But anyway, speaking of celebration, ano po, mga aktibidad, eh, ngayon pong araw na ito, no, wala muna tayong kakapanayamin na, na pulis, okay? Because ang atin pong mga kapulisan sa rehiyong Calabarzon, di man lahat, ano po, pero karamihan, ayan, eh, dineploy, ano po, kung saan sa ang mga uh, lugar, no, lalong-lalo na para po dito sa traslasyon, mga kaibigan. So, busy-busy ang ating kapulisan, ano ho, sa kanilang checkpoints and other anti-criminality campaign and operations para syempre masecure pa rin, no, masiguro, no, yung uh, kaligtasan ng bawat isa at mga deboto, ano po, yung mga ka, uh, kaakibat po natin dyang Katoliko, no? And sa katunayan, mga kaibigan, aside, syempre, no, sa kapulisan, sa law enforcement uh, uh, agencies natin dito, mga kaibigan, eh, katuwang din po nila, no, ang iba pang uh, ahensya at kagawaran po, no, ng pamahalaan, gaya na lamang po nitong uh, sa D O H, uh, no. Uh, nag, dito naman sa Department of Health, no, nag-deploy ho sila ng nasa mahigit dalawang daan na medical personnel, no, sa kahabaan po ng ruta, no, ng traslasyon. Ayan, mga kaibigan. At uh, syempre bukas po ano yan, magsisimula talaga sa kanilang ano, sa kanilang uh, tungkulin, no. But uh, alam na ho nila kung saan sila pupwesto, no. Ayon po sa D O H, nakipag-ugnayan na sila sa iba't ibang ahensya nga po, no, at sa Manila City Government para po nga dun sa kanilang uh, medical stations, no. Ilan po sa mga lugar na kanilang uh, tatauhan, mga kaibigan, ayun po syempre yung Quirino Grandstand, Ayala Bridge, no, Rizal Park at uh, Quinta Market. At ang uh, ito po, no, yung mahigit dalawang daan, no, na medical uh, personnel ay uh, mula po yan syempre sa uh, Health Emergency Response Team. So, at uh, kasama dyan, dyan ba yung tinutukoy yung ano, barangay din, mga B H E R T S? Uh, oh, may B H E R T S din, no, para sa mga barangay. But ito yung Health Emergency Response Team, eh, mula po yan sa dalawampung pagamutan, no, ng Department of Health uh, sa Metro Manila. Kasama na po dyan yung pong uh, Jose R. Reyes Memorial Medical Center o J R R M M C, Tondo Medical Center o yung pong uh, T M C, Doctor Jose Fabella Memorial Hospital o D J F M H, at East Avenue Medical Center o E A M C, mga kaakibat. At syempre, no, nakahanda rin po ang mga pagamutan, ayan, sa Metro Manila sakaling doon, no, dalhin ang mga pasyente na nangangailangan o mangangailangan po ng atensyong medikal. At uh, sa panig naman, ano po again, ang ating pong uh, law enforcement uh, uh, agencies, no, kapulisan, ayan, at ang iba pa, eh meron din po yung mga nakatayo dyan, no, naka-ready na, ayan, na Police Assistance Desk, okay? Dahil nga po sa mga inaasahan, ano po, na untoward incident. Pero yun ay inaasahan lang. Huwag nyo nang, huwag nyo nang tuparin, okay? <laughs> Huwag nyo nang tuparin. Huwag po kayong papabiktima sa mga makikisabay, ano po, or sabihin na natin sasamantalahin ang uh, pagkakataon, ang aktibidad, no, para po uh, makapanlamang, ayan, ang uh, kapwa, no? Yung gamit po ninyo, i-secure nyo na. At ang uh, Red Cross po, no, Philippine Red Cross, eh, may mga paalala din po yan sa inyong lahat. And actually, same lang, no? Same lang din ang mga paalala po sa kapulisan o ng kapulisan. So all you have to do, no, eh, tandaan yon at hindi lang basta tandaan, gawin din po, no, para ligtas lamang, okay? Ligtas lamang po kayong lahat. Ayan, ang makikiisa po, ayan, dito sa activity na ito, okay? So anyway, mga kaibigan, commercial break muna tayo. Napakabilis ng oras, ha? It's one forty-five na kagad in the afternoon.
A N J Refrigeration and Air Conditioning, supplier of all kinds of air conditioning units. We do installation, repair, and maintenance of your aircon, service cleaning and repair. Call us at zero nine one seven, two zero zero, five nine one three or zero nine five zero, six three three, six four seven three. You can also email us at A underscore J R A C at yahoo dot com or visit us at Block three Lot five, Jody Maryville, Sirang Lupa, Calamba City, Laguna. A N J Refrigeration and Air Conditioning. Para makilala ang iyong negosyo, halina't magpa-anunsyo sa radyo sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo, Radyo Calabarzon. Sa abot kayang halaga, ang budget mo ay hindi masisira. Maririnig ka pa sa Quezon, Cavite, Rizal, Batangas at Laguna kasama pa ang Metro Manila. Para sa karagdagang impormasyon at para maka-avail ng mga swak na advertisement package, tumawag sa five four five, two one five three o mag-text sa zero nine three two, two two eight, three eight two eight.
Sa hangaring higit na makapaglingkod sa bayan.
Narito na ang programa na maghahatid ng mahalagang impormasyon
Talakayan at serbisyo publiko.
at serbisyo publiko. Sumasa inyo ang
Balita at serbisyo.
Oro Mismo.
Oro Mismo. Oro Mismo. Tuwing Sabado, alas tres ng hapon.
Sa himpilang ito, D Z J V fourteen fifty-eight.
Radyo Calabarzon. Kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Kasama ang mga broadcast journalist na sina Gani Oro.
Sheila Florentino. Mabilis.
Nariyan agad, balita at serbisyo.
Balita at serbisyo. Oro Mismo.
Oro Mismo.
Express Balita alas dose. Express Balita alas dose. trenta minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali. Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes sa nag-isang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. May lakas na ten thousand watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight.
Oras mga kaakibat, it's one forty-eight in the afternoon. Maganda magandang hapon pa rin po Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Para po sa ating uh, huling update, no, mga kaakibat, ito po yung uh, nangyaring krimen, no, sa lalawigan po ng Quezon, partikular sa bayan po ng Mulanay. Okay, ito po ay uh, may kaugnayan nga po doon at patuloy po, no, na nananalangin ng hustisya ang pamilya ng pinaslang na kinse anyos na dalagita. Makaraan po itong uh, gilitan, no, sa leeg. Ayan, at uh, umano'y tinangka pa hong uh, gahasain mga kaibigan niya. Nakikita po ninyo sa screens, eh, yan po yung uh, suspect, no, at yan po yung uh, crime scene. Base po sa inisyal na impormasyong nakalap ng Mulanay Municipal Police, eh, nangyari po ang krimen noon pa hong January three. No, pasado alas kwatro po yan ng hapon sa masukal na bahagi ng Barangay Anonang, Mulanay, Quezon. Ayan, mga kaakibat. At may nakakita umano, no, sa suspect na nananakbo at hinahabol po ang biktima na base po dun sa witness, no, eh, tila umiiyak, no, yung uh, victim.
Okay, agad naman po itong idinulog, no, ng witness sa otoridad, pero nako, muling ano ho eh, naging, naging huli ang lahat, no? Naging huli ang lahat dahil isa na hong uh, bangkay, no, ang biktima ng maabutan po ng responders. Uh, Samantala po, no, natukoy po ang suspect, ayan na si Marcelo Alcantara. Residente po yan ng Barangay Magsaysay, Mulanay, Quezon. And Sir Aaron, pwede bang ano, pa-flash ulit ng uh, suspect? Kasi ayan ay uh, patuloy pa rin pong hinahanap. So kung if ever, no, makita nyo po yan, mamataan nyo po siya, no, sa inyo pong uh, lugar, eh wag po kayo mag-aatubili, no, na makipag-ugnayan sa kapulisan natin sa Quezon, no. Meron po silang uh, active uh, Facebook page, yun po nga Quezon P I O, no, Quezon P I O, mga kaakibat. Again, ang pangalan ng suspect na yan, si Marcelo Alcantara. At kanina nakipag-ugnayan po tayo, no, mga kaakibat, sa kapulisan natin dyan sa Quezon P P O at uh, kanila nga pong kinumpirma na hanggang sa kasalukuyan, no, eh, at large pa rin itong suspect na ito. Patuloy po yung kanilang backtracking, no, sa mga C C T V uh, footages, mga kaakibat, doon po, no, sa lugar. Though liblib yon, but of course, eh, syempre yung, yung iba, no, yung uh, baka nandoon, no, yung suspect na padaan. So masubaybayan nila yung uh, pinuntahan at nang sa gayon, no, ang endpoint, uh, matunton, maaresto at mapanagot sa ginawa ho niyang krimen. Kasi after po niyang uh, uh, gilitan sa leeg eh, yung uh, victim, mga kaakibat, iniwan na lang doon at mabilis pong uh, tumakas, no? Mabilis pong uh, tumakas. At uh, bilang aksyon din ng kapulisan natin dun sa uh, Mulanay, no, sa lalawigan po ng Quezon, eh, sila po yung nakikipag-ugnayan, ano po, ayan, sa iba pa hong uh, authorities natin na makatutulong, okay, sa ikareresolba po ng krimen na ito. And uh, yun din, no, naway magsilbi itong uh, paalala, no, sa lahat, mga kaakibat. Though hindi naman tayo uh, nagvi-victim blaming dito, no, uh, dahil wala pa naman karagdagan na impormasyon, no, wala pang karagdagang update hanggang doon lang sa, sa ngayon, mga kaakibat. Di natin alam kung ito ba ay uh, uh, ano, umalis mag-isa, no, may atraso ba, et cetera. Wala pa, wala pa tayo doon, ano po, mga kaakibat. Pero yun nga, palagi mag-ingat, okay, at ipaalam, no, ipaalam ang mga gagawin yung mga kabataan dyan, no, kung may pupuntahan kayo, ipaalam nyo sa magulang ninyo kung saan at syempre yung purpose, bakit kayo aalis, no? Napakadali naman ng uh, magsabi niyan, 'di ba? Oh, lalo na ho sa panahon ngayon, okay? So itong uh, suspect din eh, may mga taga, taga doon din. Oo, so hindi rin ma, ano tawag doon, hindi rin sukat akalain daw ng mga residente doon na magagawa yung uh, krimen. Oo, kaya again, maging alerto, wag basta-basta rin magtitiwala, no? Though kakilala ng kamag-anak mo, di ba? Kakilala ng friends mo, ganyan. Wag na wag pa rin. Lalo na kung ikaw naman mismo sa sarili mo, eh walang koneksyon, no, doon sa tao. Okay? So, ilan yan ha sa talagang dapat to eh, gawin para mapanatili po ang uh, kaligtasan ninyo, kaligtasan nating lahat. Okay? So, paano mga kaibigan? Again, yan po ang last update natin para po sa programang K K K this Wednesday afternoon. Napakaiksing oras lang ang atin pong uh, pinagsamahan. Ano po? But don't worry dahil tomorrow, mahabang time na, no? one thirty to three p m po tayo kasama, no, ang kapulisan po natin sa lalawigan po ng Laguna. Okay? So, dyan muna kayo mga kakibat, ha? Maraming salamat sa inyo pong uh, pagtutok. Muli, ako po inyong lingkod, Rose Anna Sibag. Oras natin, one fifty-three in the afternoon.
Kilalanin ang mga alagad ng batas na handang protektahan at gabayan ang sambayanan, tagapamahala ng seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, kaakibat ng Diyos para sa bayan.